Kasama natin ngayon ang dalawang naging kalaban namin sa dun sa bundok, no? Walang iba si Dax at si Luz. So wala akong natutungkuan katong yung commander, no? Wala na yon.
Oh, lost na lang din.
So ngayon dahil sa pagbagong buhay nila ay makakausap natin sila, no, mismo. So yun nga pala, salamat sa makasama ko ngayon. Hindi man kami kompleto, pero sige lang. At kasama natin si Jackie, Dante, si Raya, si
Mr. Swab.
Suabe, si Brando, yan, kasama natin. At ngayon, malaman din natin kung saan talaga nanggaling itong si Brando, kung sino talaga yung totoong pamilya niya. At siyempre, galing din yan, galing kay Los, no? Diyan natin malalaman. At makakausap din natin ngayon si Dax, no? So, ngayon, ito yung dalawa, no? So, sino bang una natin kausapin dito? Ito na lang, no?
Oh, ito.
Los.
Si Los.
Yan, ang ganda ng ngiti ni Wonder Los ngayon. Halo, ya.
<laughs>
Oo.
Si Kwanza.
Ha?
Sa muna.
Ang ganda ng ngiti. No, kahapon, parang ano ka pa kahapon, no? Los.
Ha?
Parang grabe matapang ka pa kahapon ba?
Oo.
Bakit, bakit?
Ngarag pa ako sa bakbakan nun eh.
Nga eh.
Parang nakulangan. <laughs> Joke lang.
Parang nakulangan.
Pero ano bang plano mo, Los? Ano mo?
Gusto ko na talagang magbagong buhay. Yun. Kaya maganda na yung ngiti ko ngayon eh.
Oo.
Natuwa ko eh. Sabi ko,
Masayahin, masayahin pala to.
Natuwa ako eh. Natuwa ako. <laughs> Uy, natabang.
Masayahin pala to si Los.
Hi mga viewers, kung meron naman kayong mga sama ng loob na tinatago dyan, eh, baka pwede natin itago pa rin. <laughs> Joke. Ayun, gusto ko nang magbagong buhay. Tapos, masaya ako dahil magkasama na ulit kami ng aking anak-anakan na si Brando. Tinuturing ko talaga yan siyang anak. Kaso, sa kasagsagan ng kasamaan ng mga ano namin, eh, napasama lalo.
Oo.
Kaya ngayon, nag-decide na ako magbagong buhay at kasama ko na ulit sila. Kasi Brando lalo. Kasama niya rin yung mga kapatid niya. Magkakasama na kami. Yung gusto ko lang sabihin sa inyo na yung pagkatao ni Brando is hindi ko alam. Yung pamilya niya hindi ko rin alam. Pati yung dalawang kapatid niya hindi ko rin alam. Kaya si Brando lang talaga yung kinikilala kong anak at siya lang talaga yung nakikilala ko ng gusto dahil ako yung nagpapalaki sa kanya. Tapos, sa buhay ko naman, gusto ko lang ipaalam sa inyo na Ano, meron akong asawa, may anak ako na isa, hindi ko sila kasama matagal na. So, ang mangyayari ngayon, gusto kong umuwi muna sa kanila. Kasi namimiss ko na rin yung pamilya ko.
So, ganito, ang tanong ko, bakit ka napunta dito sa lugar na to?
Kasi alam mo naman, pag bandido, lahat lahat ng lugar kayang puntahan, kayang lakarin kung kinakailangan, kayang pasukin lahat ng mga hindi pa alam pasukin. Kaya, yun, parang naliligaw. Parang sa pusa ba? Kahit saan makakarating. Ganon.
So, ganito, matanong ko lang, Los, ilang taon ka na pala, Los?
Ano?
Ha?
Kailangan ko ba talagang sabihin?
Oo.
<laughs> Ay. Aba,
Ah, ilang taon ka na, Los?
Kailangan talaga?
Oo, siyempre. Siyempre. Eh, bata ka kasi tingnan.
Ha?
Bata pa. Ano, no? Bata pa, no?
Ito, bata pa. Maganda pala si Commander Los.
Oo.
Ah, Los na, Los. Sorry, sorry. Los.
Oo.
Ha?
Mas lalong gumanda kapag nakangiti.
Oo.
Hindi ko na sabihin, oy.
Kaya nga pala guys, dito nga pala kami sa bahay ng tiyahin ko. So pansamantala dito na muna habang nag-ipon pa ako ng pera papunta sa bahay nila Los, no? Sa lugar nila. Kasi malayo pala yung lugar nila. Mga ilang oras ba?
Ano, tawid dagat eh. Kaya medyo isang araw mahigit.
Malayo nga. Malayo nga. So sa ngayon, no, dito lang muna siya. Samantala. Eh, pag ganyan kasi tawid dagat eh, malaking budget niyan,
Oo, mga idol.
no?
Totoo yan.
Oo. Kaya, yun, para ano na talaga, no? Para peaceful na yung ano mo. Makita mo na rin yung mga pamilya mo. Di ba?
Oo.
Oo.
Masaya na nga ako eh. Kasi parang totoo na talaga.
Oo.
Parang from devil to angel.
Oo. Tingnan, Los, ganito na lang kung meron man akong konting may tulong sa'yo, no?
Transform ba?
Huwag kang mag-alala, bigyan ko sa'yo, no? Kung meron mang maawa, no? Sa'yo, siyempre. Sa ngayon, walang wala, walang wala ka pa.
Okay lang naman sana kung kaya ko lang lakarin.
Oo nga, no?
<laughs> Maglakad. Kaso tawid dagat siya eh.
Oo.
Kailangan kong
Mm. Alam mo may budget yan.
Wala na kaming ano dito, wala na kaming kalaban. Peaceful na yung pamumuhay din namin, di ba, Brad?
Mm. Yeah, totoo bro.
Oo. Sobrang hirap talaga, talaga pabalik-balik sa bundok. Eh, lalo na ikaw lang yung kalaban namin. Di ba?
Kaya nga.
Na mabuti ng gagawin mo lahat para maano ka na, no?
Mm.
So, sa ngayon, mag-iipon pa muna ako. Baka sakali din na may tutulong sa iyo, atin, sa pamasahe mo. So, ganoon na lang. At ngayon, si Dax.
Dax.
Ikaw, Dax.
Hey,
Alam ko, may plano kang mag-vlog. Usapan din natin yan ngayon, di ba? Di ba, ano ba yung pinapromise mo? Ano ba yung sinabi mo sa amin na papatulong ka sa...
Gusto sana magpatulong sa para mahanap yung mga pamilya ko.
Eh, na paano ba yung pamilya mo, Dax? Anong nangyari?
Kasi yung ano, sumama ko sa bandido, 4 na taon ako nasa bundok.
Mm.
Hindi ko na alam kung saan sila ngayon.
Mm. Apat na taon na rin.
4 na taon na hindi ako naka uwi sa amin. Ewan ko kung nasaan na sila ngayon. Hindi ko na alam.
Ano ba?
Sa lahat ng viewers, no,
Tagal. Tagal na.
gusto ko sana ipabot sa inyo na patawarin niyo ako sa lahat ng nagawa ko. Pati na sa ano, Team 44.
Mm.
Kasi tao lang po kami. Nagkakamali. Sana patawarin niyo kami lahat.
Sige lang, Dax. Kung nasabi mo na magpapatulong ka sa amin, siyempre gagawin namin lahat. No? Eh, baka babalik na naman sa bundok.
Mm.
Hirap na.
Hindi na ako magbalik. Ito na to.
Oo.
Bagong buhay na talaga ako.
Yun na lang.
Asahan din namin yun.
Kasi alam niyo kasi, marami kasing hindi pa kumbinsido ba sa pagbabagong buhay ninyo. Marami nagsasabi na traidor daw kayo.
Lalo na po sa akin siguro, no?
Wag. Oo.
Oh, sa lahat po ng mga viewers dyan, humihingi po ako sa inyo ng dispensa.
Ayan, sige.
Sa lahat po ng nagawa kong mga mali, lalong-lalo na po sa Team 44, kay Ligaya, sa lahat po sa kanila, sa lahat ng team ni 44, humihingi po ako ng pasensya.
Mm.
Ligaya, sana makuha ko yung tiwala mo at pagdating ng panahon ay magiging okay ang lahat.
Sa amin, walang problema. Sa mga viewers na lang.
Sa mga viewers dyan, sana pagkatiwalaan niyo ako ulit.
Oo, sa mga viewers, oo. Oo.
Bigyan niyo ako ng isa pang pagkakataon para makilala niyo naman ako ng husto. Di lang bilang Commander Luz na masama, kundi kaya ko naman din magbago.
Mm. Mm.
Lahat naman tayo may pagkakataong magbago. Kaya gusto kong patunayan sa inyo yun, bigyan niyo lang ako ng pagkakataon. At gusto ko nang matanggal lahat ng mga galit niyo sa akin.
Mm. Pero kung may mga viewers tayo, Luz, Kung ano, kung makauwi ka na sa inyo, kung mag-request sila ba nga pagbalikin ka dito para magsama tayo ba bilang isang buong isang team tayo. Makakaasa ba kami na matulungan mo kami sa ano? No? Makabalik ka dito, ano ba?
Opo.
No?
Wala namang problema. Kausapin ko lang yung asawa at anak ko, maintindihan nila ako.
Oo.
Babalik ako para kasama-sama ko.
Oh, kung may mag-request na nga ba nga vlog na lang si Mother Luz, kung pwede. Parang ganun ba?
Opo, wala namang problema.
Pero kung meron mag-request, ganun.
Ako nakadepende lang naman ako sa ano eh. Kaya sa tubig pa.
Oo.
Paalon-alon lang.
Oo. Sabay sa agos, no? Ah, ganun. Sige. Sige, yung mga viewers natin dyan, no? Huwag na kayong magalit kay Luz. Kasi mabait naman.
Hi po sa inyong lahat.
Mabait naman pala. Bakit, Luz, na ang iba kasi na tawag doon, curious ba sa bakit sa nalaman mo mga lingwahe ba?
Ay, opo, kasi dati po akong OFW.
Ah, ilang taon?
8.
Oh, walo.
8 years.
Ganun ba? Kaya pala alam mo lahat ng mga ano, no?
Opo, bali, Opo.
Tatlong lingwahe, alam mo.
Kasi isa lang naman yung Arabic na lingwahe ng Middle East. Pero iba-iba sila ng ano, ng pananalita. The way na magsalita sila. May mga differences sila.
Ah, ganun.
Oo.
Ah, pwede ba silang lahat ng mga OFWs na nakapanood nito, kausapin mo sa lingwahe ng Arabic? Mga, sa sorry ba? Ganun. Oo, na mag-sorry ka sa lingwahe ng Arabic. Ano ba yun? Sige.
Hello, salam alaikum. أنا اسمي لوس. الحين أنا أتكلم Arabic عشان أنا بس أقول آسف. أنا آسفة واجد عشان أنا يعني أنا شغل كده يعني سمسم شيطان. الحين أنا بسوي كويس عشان أنا مبسوطة، يعني مو عشان الله زعلان ولا إيش. خلي الله مبسوط ولا سوي لي نظيف حق هذه قلبي. أنا في قلبي مبسوط وقلبي طيب وقلبي أبيض.
O مو أسود.
Ay!
أنا في أول كلام
Alam ko na.
Oo, dito ba?
أنا زعلان، أنا واجد شيطان، إيه هذا من داخل من قلبي من أنا ممكن أسود.
Ah!
بس خلي هذا الحين، خلي
Ano daw? Ano?
Ano ba, idol, naintindihan mo ba?
هذا،
Nakatawa ka dyan.
Oh.
خلي هذا الحين يصير غير
Wala nga kami naintindihan.
Ger?
يعني.
Ay.
أيوة.
Agir, ay gear daw, idol.
آه.
Ah, mao ba?
Ay, alam ko yun.
يعني يسوي change، خلي من هذا شيطان، من هذا شيطان، شيطان يعني devil،
Yun lang pala.
Ah.
شيطان يعني masama.
Oh.
بعدين سوي لي transfer، سوي لي غير كده،
Ah, ger.
Ah,
يعني
Sawili gera, transfer,
alam ko na.
transfer يعني
Ay, sige, alam ko na.
Dati daw
nagbago.
change.
devil siya, idol. Pero karon
Oh, nagbago.
Oo.
nag-transfer na daw siya.
Nag-change
Oo.
Nagbago na siya.
Oh, nagbago.
Hindi na siya devil.
from شيطان to mabait.
Mao dito.
Ah.
هذا أنا كلام يعني أنا آسف كلكم انتو، أنا معلوم يعني انتو واجد زعلان من أنا، بس أنا بس ناس، مو أنا عشان perfect، يعني أنا مو ساترة، أنا بس إنسان، أنا في سوي غلط، كلكم انتو سوي غلط، مو بس أنا.
Mm. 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 Ah,
بس خليني أنا سوي لي نظيف من أنا اسمي، أنا اسمي، أنا قلبي، أنا فكر من أنا كل شيء، خليني أنا سوي لي مبسوط، مو زعلان.
mm.
طيب،
Mm.
Ah.
Mao.
Ah,
Ay, ikaw, Dax.
السلام عليكم.
Ano yung kalam? Ikaw, ano? Ano yung kalam? Miski, ano?
Miski.
<laughs> Dax, ikaw, Dax.
Hani Ana.
Ano yan, anito?
Ay, Kuya Dax. Hani Ana.
Wala akong naiintindihan sa mga sinasabi ni Commander Luz.
Ana, ana. Ay, <laughs> ana, ana, ana.
Oo. Saan?
Pero yung sinasabi ni Luz daw, mga idol, no?
Ay.
Alam ko yun. Sabi niya, inaantok mo daw siya. Yun lang yun. No?
Sure dira, idol.
Mahaba yung sinasabi niya, pero ang naantok sabi niya, naantok na siya.
Haba. Oh, ang haba ng gisabi tapos naantok lang.
Ah, ganun ba yan?
Ah, inaantok lang di ay.
<laughs> Inaantok na siya.
Inaantok lang di ay.
Ang mahaba-haba, naantok lang pala.
Ibig sabihin pala.
So, yun, Dax, ikaw, Dax, no? Yun lang, ano bang gusto mo, Dax, no? Yun, yun lang. Ano? Tulungan ka namin, hanapin. Saan ba tayo magsimula maghanap, Brad?
Oh, yun na nga ang problema, Kuya Dax. Kay
Ha?
Simula tayo sa maghanap.
saan ba kami patag?
Isip sa patag.
Hmm.
Saan ba? Saan mo ba alam?
Siguro sa patag.
Saan ba banda yung pamilya mo nakatira, Kuya Dax?
Mm.
Sabi ng mga kamag-anak ko doon sa ano, bayan, malayo daw yung ano, pamilya ko.
Sa bahay. Mm.
Sa bayan. Ay, hindi. Ang ganito, idol.
Hmm.
Hanapin natin kung saan yung kamag-anak niya. Doon tayo magtatanong kung ano, kung saan ba yung kamag-anak niya doon sa bayan.
Oh.
Yun ang unang hanapin natin para matanong natin kung saan na ba talaga ang pamilya niya ngayon.
Ito lang, Dax. Doon sa tinitirhan mo dati ba? Kung pupuntahan natin yun.
Mm.
No?
Pwede natin puntahan.
Baka andun lang.
Baka andun lang sila.
No?
Pero may kalayuan din.
Naglayan din.
Ano nga. Okay lang yun, basta makikita natin yung pamilya mo.
Para natin, mahanap natin siya ba? Punta natin yun.
Sige, Brad.
Oh.
Bahala mag ano tayo, mag-ambagan tayo ng
Oo.
Gasolina.
1,000, Brad. Back and forth na yan.
Sige.
Sa motor, isang motor lang yan, ha?
Oo. Sige.
Sige. Si Sabi, may motor naman din si Sabi.
Tulong-tulong. Oh, Brad.
Oh.
Ikaw, Brad, mag-arkilar na ka, magrenta ka na lang ng motor.
Kahit bao-bao lang, pwede na yun.
No? Oh, pwede. Sige.
Sige, yun na lang. Gawin natin.
Oh.
So, yun lang may tulong namin dyan. Brad.
Dax, no?
Dax.
Oh.
Ito, nakikita ko naman talaga na magbabagong buhay ito. Napapansin ko na to eh. Ito naman si ano, ngayon naniniwala ako na magbabagong buhay na talaga si Luz.
At saka napansin ko ngayon si Commander Los, ay sorry. Si Los, panay smile.
Yun nga eh.
Oo nga eh.
Hindi, ano, parang blooming ka ngayon,
Masaya pala to.
Oh.
Oo nga eh.
Commander Los.
Oo nga.
Siguro na-excited siya dahil sinabi na makakauwi siya.
Oh. Makikita na yung pamilya mo.
Oh.
Oh, masaya na ako eh. Kasi makasama ko yung family ko din. Problema nga lang kasi hindi ko sila makontak, di ba? Kasi wala man akong
Oo.
Pero, Commander Los, parang na nahalo doon sa sinalita mo na, ano, ana-ana, ano mo to?
cellphone.
Ana, ana. Ano ana, ana?
Ana, ako.
Ana, ah,
Ah.
Ah, ana-ana.
Ya, lato-lato.
ningo magka,
Unsa man to lato-lato?
Ana, lato-lato.
lato-lato, ana-ana.
Ha?
Ano lato-lato?
Ana-ana.
Ana-ana.
Ana-ana ang lato-lato. Ano?
<laughs>
Ganun pala yun.
Alam
Ah,
Oh, ano?
mo pa
ana-ana ako.
Nakalimot ko.
rin ba yan?
Parang pag tumawa, walang camera. May camera.
Parang ana-ana.
<laughs> May camera pala.
Oh, ana, nag ana niya.
Yun nga eh.
Lato-lato.
Yan ana ang yang lato-lato.
Wait, yun lang naintindihan ko. Pero ano yun, Brad?
Oo nga. Oh. Ewan ko kay Los, siya lang
Ana-ana ako.
Ah,
nakakaalam yan. Bro, oh.
Ana, ana sa Arabic, ako.
ako.
Ah.
Ah, yan
Ah, sos.
Ah, pero itong lato-lato, asa mo
pala.
Ana.
tayo ano ba yun sinabi mo?
Wala mo gilato.
Ah, wala na mo lato-lato. Oh. Ah, basta ni guli siguro nimo. Pag uwi mo.
Ay, oo, ang tagal magets, ang bobo.
Ah, magkalato-lato na.
Oh. <laughs> Maglato-lato, oy.
So, Dax.
Saka na lang pag umuwi ako maglato-lato.
Oo.
Patay tayo dyan.
Dax. Di ba mag-vlog ka? No?
Oh.
Sige.
Patunayan ko sa inyo na sa inyo lang talaga ako magsama na ako sa inyo.
Ano lang. I-support natin. No?
Sige.
Eh, magsalita ka sa mga ano, viewers namin na
Oo, sige. Kausapin mo.
Oh, sige.
ano ba yung channel mo?
Yung ano, channel ko parang di na yun siguro pwede.
O saan, ano bang gusto mo?
Pwede natin palitan yun ng bago.
Dax Mandirigma.
Pwede na yun.
Ha?
Okay, Dax Adventure Diary. Ay, Adventure Team Adventure man ta.
Oo, di na daw yun kasi dati pa daw yun eh.
Oh, Adventure siya dati.
Oo. Dax Mandirigma daw gusto niya. No?
Oo, sige, Mandirigma.
O, sige.
Ayun, matibay.
Eh, salita ka sa ano, mga viewers natin na suportahan.
Dax Mandirigma. Sa lahat ng viewers ngayon, no? Meron man akong nagawang pagkakamali. Sana po mapatawad niyo ako. Kasi tao lang po ako.
Ano, nagkakamali din. At sana suporta kayo sa ano ko, no, channel ko. Dax Mandirigma.
Dax Mandirigma.
Paki-subscribe na lang po sa inyo, sa akin. Maraming salamat din sa inyong lahat.
Sige, sige. Ano ibig sabihin ng Dax? Dax ang ano mo? Dax? O, ano bang ibig sabihin ng Dax? Bilang ikaw, malaking tao, ano ba yan?
Si Kuya Idol, ayan na naman ang naisip niya. Yung ducks na ana-ana.
Ano ba yan klaseng Dax?
Ay, sus, idol.
Parang ano lang yun siguro sa
Malaking tao, ganun.
Malaking pato.
Oh. Dax, no? Dax.
Dax.
Ang kanglos naman, lato-lato.
Dax daw lahat,
Ano na, ang lato-lato.
Duck.
Oh.
Duck.
Dax.
Oh, ducks na malaking tao.
Ducks daw na.
Malaking pato.
Sabi kasi mo, malaki.
Puro ducks ang lahat.
I-support natin si
Si
Dax Mandirigma.
Dax
Dax Mandirigma.
Dax Mandirigma.